Laliman nyo lang yung may butas. Kasi naano na yan ng ano.
Tapos kuha kayo kawayan, ma'am, para pananda nyo sa tinaniman nyo.
Okay.
Ayun yung kukuha ng kawayan.
Ayun, yun, ayun, yun.
Ayun, okay.
Oo. Tapos yung plastic, ipatong nyo lang. Kaya kung paano lang ginawa.
Okay, sir.
Ganyan lang po.
Ikaw talaga, ano, kung mo na. Ako nga kaya kawayan to. Oo, ito sa'yo.
Merong mga kawayan na
Ay, sa mga palatandaan, oh. Ito, wala.
Lagyan ko ng pangalan mo sa'yo.
check nyo muna kasi may mga kawayan na nakatulis ng ganito.
Tapos walang laman, ma'am.
Pero may butas, oo.
O yun, pwede nyo lagyan na lang.
Yun, pwede niyo ng ano, gamitin.
At,
Kasi hindi ko lahat na ano, nataniman. Ito, walang, walang tanim dito, pwede. Ayon, yung iba mayroon. Basta titingnan nyo lang yung hukay.
Ito, wala din tanim.
Ito, wala rin to.
Okay.
Ito na tayo.
Ito,
Hindi tayo mag-start.
Oh, ito, wala ko na tanim. Tanim.
oo.
Yan, oh, walang mga tanim. Yan, oh, walang tanim. Ito, wala.
Yung may mga butas.
Oo, tara. Ito na tayo.
ito, wala rin tanim, oh. Ay, meron pala.
Ayan, wala. Ito kasi wala, oh. Ito, pwede hukayan. Kasi walang puno.
Ito kami, guys, ah.
Mapapansin niyo naman pagka may laman.
Mount Balagbag. Tree planting. Mga katrip, tanim na kayo para magkasilbi kayo sa lipunan. Ha? Yan nga naman ako sa inyo.
Pero pa kalayo ang ano?
Mas maganda ang bundok pag maraming ano, puno.
Paano ito may tanim nito?
Tara, sige, balik na tayo.
Ayan.
Pangalan nito ay...
Yung aso namin, oh, guide, oh, ayan, oh. Diba?
Papangalan ng
Doggy! Oh, diba? Hmm. Yan, marami po kami dyan. Oh. Marami po kayo dyan, mga sampu.
Wow, si Steph, oh, competitive.
Ayan.
Tapos na ako eh.
Ayan.
Nakailan ka?
One, two, three.
one twenty.
Okay, isa pa. One, two, three.
Steph, parang gusto mo na magkalimutan tayo agad.
Ayun.
Tapos ito, mag-golf tayo.
Ganda, guys.
Alright.
Simula na si Master, ayan, oh.
Kailangan ba ng stick?
Yung meron ng mga bakante, ma'am.
Si Master, ayan, oh. Ayan, ayan.
Lalaliman mo lang.
Mga master.
Ah, so ito wala ito.
May mga hukay ng iba. Hindi, may tanim yan.
Yung walang
Dito oh.
Mm.
So hanapin natin yung walang tanim.
Oo.
Mm.
Pero may mga kawayan naman.
Gaya nito. Yung walang plastic.
Okay, magtatanim muna ako, guys.
Pababa.
Merong, merong walang